Hello, magandang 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 umaga mga idol, mga kapiso. Inagahan lang natin dahil may ginagawa tayo ngayon dahil medyo mainit ngayon. Kaya kailangan mas maaga tayo. Gumagawa tayo ngayon ng building ng mga halaman natin. Ito. Dahil tapos na tayo gawa ng mga masisilungan ng mga alaga natin, para pag umulan, uminit, hindi sila mababasa. No? Pag mainit, hindi naman siya maiinitan. Ayan, yun sa baboy. Itong ginagawa ko ngayon, since sabi ko wala pa naman tayong madaming manok. Itong area na to, gulay muna ilalagay natin. So ito, bahay ng halaman natin. Papakita ko sa inyo, no? Ang lulusog ng tanim natin, upo dito. Ayan, oh. Diba? Ang ganda, lulusog. Ayan. Ito kasi maganda yung plano ko dito. Ano? Dito sa taas, mga upo, mga gulay. Tapos sa baba, dito sa baba. Dito yung dito tayo maglalagay ng asola. Ano? Dahil yung asola natin doon, medyo malalakas na kumain yung mga alaga natin. Kaya kailangan natin magpadami ng mga pampakain sa kanila. So dito medyo mataas to. May nakakita sa akin, medyo mataas daw tong ginagawa ko. Sakto lang to. Di ba? Makita mo pag nagbunga na yung mga halaman natin dito, di ba? Maganda tingnan. Sa ilalim yung mga asola. Maganda tingnan, di ba? Di ba? <laughs> Kaya excited ako sa kalalabasan nito. Dito nga pala sa kabila, mga idol, mga kapiso, isabog ko na din dito yung mga pichay natin. Ayan. Ayan o. Mga pichay natin dito na isabog ko na. Ayan, yung pichay natin. Susunod kong gagawin ito, pagkatapos ito mga idol, yun doon sa ampalaya. Bahay naman ng ampalaya. Medyo mas malawak yon. Ito, malawak din to, itong ginagawa ko. Mag-isa lang muna tayong gumagawa ngayon. Ano? Pagkatapos dito, mamaya kukuha tayo ng pampakain sa mga tanim natin at pampakain sa alaga natin. Ayan. Kaya malulusog yung mga tanim natin dito mga idol, mga kapiso. Ayan. Mapapansin nyo, di ba? Malulusog. Ayan. Dahil bumibili tayo ng pampataba doon sa Uli Agrivet Supply, di ba? Magtatampo yung mga halaman ko pag hindi ako bumibili ng pampataba doon niya. At kukuha din tayo ng pampakain sa kanila. Doon sa mga alaga natin. Pupunta ako dyan, madam. Ano? Bibili tayo ng pampataba sa alaga na. Pampataba sa mga alaga natin. Ayan. So mamayang tanghali, pupunta tayo sa bayan. Ngayong umaga, papakain muna tayo mga alaga natin, tapos gagawa tayo nito. Mamayang tanghali, punta tayo ng bayan. So ganun lang yung schedule natin ngayon. Silip lang mga idol.
Ayan, ganda ng init ngayon, oh. Ang lakas ng init ngayon. Ito maganda mga idol, mga kapiso, no? Pag nagkasabay-sabay yung mga itinatanim natin, mga gulay, mga halaman, di ba? Sabi nga, pag may itinanim ka, may aanihin ka. Ayan. Kaya tuloy-tuloy yung pagtatanim natin ng piso para mas madami tayong maaani na piso, ano? Ito na yung mga pisong pinagpupunla natin. Nagkasabay-sabay yung mga halaman at mga alaga natin, madaming piso din yan, di ba? Kaya dyan ako na-excite. Nagsasabay-sabay lang natin. Ayan, madaming piso yan, oh. Di ba? Ayan. Sabi nga, pag may tinanim kang piso, may aanin kang piso, <laughs> di ba? Kaya tuloy-tuloy tayo nagpupunla ng mga piso. Ayan, oh, ang mga piso natin na, di ba?